Watch ka lang dyan. Oh, nagpapasukat si Daddy Lo ng ano, barong.
Anong kulay ng pants niya, sir?
Brown din po yung pants.
Ay, yung cap. Eh, kay ma'am, anong kulay kay ma'am?
Sage green.
Ah, sage green.
Ay,
Lalo akong iitim niyan.
Ay, ito, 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 ito.
Ayan na lang, yan.
Yan
Yan, ganito na, oh. Yun, oh, yung mask. Yun, sa kabila. Ayun, ayun, ayun. Ayun, doon sa kit ni Nana. Sa kit ni Nana. Get mo yan.
Ang alin yan? Ang alin yan? Ah, mask ni Daddy Lo. Lagay mo dyan. Opo.
Hulog. Ang hulog.
Ay, ewan kasi nililipad ng hangin eh.
Sige, sir, pa-straight lang.
Yani.
Sir, pag
Yani. Smile, Yani.
Smile muna. Smile.
Ano ba yun?
Ang ano mo, sir, waist mo ay talaga, sir. Sakto lang kita, sir. Sakto lang kita.
Tama lang.
36.
36?
Kasi may mga suot tayo eh.
Hindi, kasi ano po yun? Depende po sa brand yung ano, kaya iba-iba yung size na.
Ah, yung tela, depende.
Ayan, ma'am, o, ten. Depende po kasi sa brand.
Pag may belt ka naman dyan.
Sakto lang po, ah.
Yan, try mo yan.
Yan, bagay sa'yo.
<laughs> Ay, oo nga, ang ganda. Lace. Pero mas gusto ko yung ito, simple lang. Ano?
Wala na eh.
Yung green. Oo. Ah, meron dyan. Meron. Sinukat ko nga sa kanya eh.